So ayun na nga guys, uh, naglalakad po kami dito sa palengke ng Calasiao. Uh, bibili tayo ng ulam pang pinakbet.
Hello guys, nasan tayo?
Yan po si Brother Ricky. Naglalakad po siya, tumitingin ng sariwang gulay. Ayan na nga, kumakain pa siya ng mani. Yan. At may nakita na siyang pagbibilhan, mga kaibigan. Yan na po si Brother Ricky.
Ito dalan na bro.
Yeah?
Dalan na.
Day.
Dalan ito ba? Palengke. Palengke.
Hello bro, nasan tayo?
Tayo sa Calasiao.
Ano, carnival.
Wala namang ano na. <laughs>
Guys, what's up?
Uh,
Walang trabaho kaya namamasyal kami.
may bagyo kasi.
Nasaan tayo guys?
Ito tayo ngayon sa Calasiao. Sa Municipality of Calasiao. So, ano yung Calasiao bro? Nandito po tayo ngayon. Galing pa tayo sa office ni Mayor.
<laughs> Anong ginawa mo?
Nakipag-usap tayo para sa ating vlog.
<laughs> Naglikom tayo ng donasyon.
So ayan guys, uh, patuloy tayong naglalakad dito. Ayan, na, makikita din natin dito yung church nila. Ito po, napakagandang church nila ng Calasiao. Yan, si Brother Ricky nagta-traffic pa siya dyan. Nagsisenyas siya. Yan, tatawid kami dyan, mga katagumpay. Ayan na po. At kakatapos lang po ng umulan dyan, kaya wala kaming trabaho. Ah, yan po, pupunta na kami sa aming kotse. Yan yung church nila dito sa Calasiao. Yan, yan yung mga yung ano nila na to, tennis club. Ayan.
Pauwi na tayo dyan. Galing sa palengke nila. Yan oh, ang ganda ng view ng church nila. At nandito pala yung paborito kong saging oh. Hindi kami bumili dyan kasi wala nang ano eh, pera. Yan na, si Kuya Ricky naglalakad. Papunta kami sa aming Pajero. Yan na guys, let's go! At ito na nga po ang aming sasakyan.
Tara na!
Napakagwapo, katulad ni Brother Ricky.
San, day three na tayo. <laughs>
Dalawang araw na lang mga insan.
Half day lang kahapon eh.
May bagyo kasi mga insan, kaya ngayon tayo mag-holding.
<laughs> Yan, napunta na ulit tayo mga insan.
Papunta na tayo mga insan. Yan yung mga kasama natin nasa likod.
Guys,
Okay guys,
anong masasabi mo?
Tapos na naman ang pikaw. <laughs>
Anong oras na time check tayo?
nine A M na guys. Ayan.
<laughs>
Ganito magpatubig dito sa Japan guys. Wala nang gas.
Yan. Tapos na naman ang two hundred guys.
<laughs> Tapos na ang two hundred. Basic.
It's basic.
Ganun lang guys dito. Konting linong-linong lang.
Tignan mo, parang na nag-swimming sa putikan si Brother Ricky.
Ayan, natalsik-talsikan na ako mga ate.
<laughs> Mga ate.
<laughs>
Tara guys.
Guys.
Hi.
Lumilipad tayo ngayon guys.
Parang lumilipad ako. Parang lumilipad.
Kapada kita ito mati pangalaglagipan tatlo ya. Sipag-sipag
Sipag lang.
Sipag-sipag lang.
Lang.
Saan ka ba? Dito na.
No, no. No, no, no.
So yun guys, tapos na naman tayo dito sa Japan.
Yan, gumagalaw na ang transformer.
Alright guys.
Alright.
Video mo yung ano natin bro.
So ayan mga katagumpay, ah, dito tayo ngayon nagpapahinga. Ah, dito na po ang ating tulugan. Ah, tapos na Natin na mahirap pala ang construction. Saludo po ako sa sa mga construction worker dyan na nagsisipag, nagtatrabaho para sa kanilang mga pamilya. At hindi biro pala ang kanilang pinagdadaanan na gumising sa araw-araw at magtrabaho sa ganitong physical na trabaho. At ito na lamang po mga katagumpay. Uh, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Uh, click the notification and para updated kayo sa uh, aming videos. Yun lamang po katagumpay. God bless.